Hello guys! Welcome to my YouTube channel, Amo Kusina! Ngayong araw guys, magluluto tayo ng kubba, Iraqi kubba. Dahil nalalapit na ang Ramadan, ito ay hindi nawawala sa buwan ng Ramadan. So tara, umpisahan na natin. Let's! Sa isang kawali, naghiwa ko ng limang pirasong sibuyas dahil maliliit itong aking sibuyas. Pero kung malalaki, tatlong piraso ay sapat na. So, lutuin natin muna yung ating sibuyas na walang mantika, ipapabrown natin. Hayaan lang natin siya maluto. So, tuturuan ko kayo guys para madali lumambot yung sibuyas, lagyan natin ng asin. Turo to sa akin ng aking amo. So, kailangan dito malaki yung apoy para madali siya mag-brown. Ito nga pala yung meat na gamit ko dito, kazan, dalawang piraso. Ito ay lahat eighty grams. Itong isa ay four grams. Nag-brown na yung ating sibuyas at nalagyan ko siya ng tubig. Hindi ko na napakita sa video. So, kunwari, na hindi ko pa nalagyan ng tubig, ngayon lagyan ko ng tubig. So, ngayon, lutuin natin hanggang sa matuyo yung tubig na nilagay natin. Para mas lalambot yung sibuyas. Ngayon, paliitin natin ang apoy. Pagkatapos ng tatlong minuto, ngayon ilagay na natin yung ating meat. Bismillah. Haluin natin hanggang sa mag-iba yung kulay ng ating meat. Malaki yung apoy, hindi maliit. Ayan, kailangan mahalo natin sila ng mabuti para manunuot yung sibuyas sa ating meat. Lutuin natin siya sa malaking apoy hanggang sa lumabas yung kanyang katas. Lumalabas na mula sa laham ay matutuyo na. Pag lumabas na lahat ng kanyang tubig at matuyo, tsaka natin lagyan ng spices. Palitin ko yung apoy. At takpan natin para mas lumabas yung kanyang tubig. Kapag ganito na natuyo na yung tubig mula sa ating meat kanina, ilagay na natin yung ating bawang at saka luya na pinagsama ko na. Limang bawang yung aking ginamit dito at saka luya. Pinagsama ko sila. Ngayon, palakahin natin yung apoy.
Para sa ating spices, half teaspoon black pepper, salt, half teaspoon turmeric, one teaspoon meat spices, one fourth teaspoon cinnamon, one fourth teaspoon cardamom. Mga Arabic spices po to guys. four teaspoon din na lomin, yung black lemon. Siyempre dahil laham to, hindi mawawala ang cumin, half teaspoon cumin. Buksan na natin. Ilagay na natin yung ating mga spices. At haluin natin. So, lutuin natin uli hanggang sa maluto yung ating laham luto sa maliit na apoy. Pagkatapos lutuin ng sampung minuto ngayon, maglagay tayo ng isang basong tubig na mainit. Then, lutuin natin siya uli hanggang sa matuyo yung tubig. So, lutuin natin siya uli hanggang sa matuyo yung tubig para mas maluto ng mabuti yung ating meat. Takpan natin. Then, lutuin hanggang sa maluto. Luto na guys yung ating laham. Ngayon, maglagay tayo ng parsley or magduni sa Arabic. Then, haluin natin ng mabuti. Takpan natin. Sa isang kaldero, maglagay tayo ng bigas, four cups or isang kilo. Maglagay tayo ng tubig, five cups yung inilagay kong tubig. Then, maglagay tayo ng turmeric, one. Yung turmeric na nilagay natin ay two teaspoon. Kailangan yellow siya. one teaspoon and half muna yung ilagay natin na asin. Pag kulang mamaya, magdagdag tayo pag kumulo na. Hindi, hindi ako naglagay dito ng mantika ha. Dahil wala akong white pepper, ang ilagay natin ay black pepper. one fourth. one fourth teaspoon na black pepper. Pangpalasa. Ipapakita ko sa inyo guys, yan, kumulo na yung ating kanin. Mashallah, ang gumaganda na yung kanyang kulay. Nagiging gold na siya. Yellow yellow.
Kapag ganito na mga kaamo kusina yung ating kanin, konti na yung tubig, paliitin na natin yung apoy at tikman na natin kung okay ba yung kanyang asin or hindi. Tingnan nyo guys, diba? Yung ating kanin, maganda yung kanyang pagka, pagka-yellow. Ang kulay sa ating kanin ay depende sa ilalagay nating turmeric. Dagdag tayo ng half para lahat two teaspoon. So pag maglagay kayo, two teaspoon na asin din. two teaspoon na turmeric, two teaspoon din na asin. So luto na yung ating kanin guys. Ngayon, paliitin na natin ang, ang apoy at tatakpan na natin. Ito po yung ating kanin para sa ating kubba. Muntik ko na nga pala makalimutan, maglagay tayo ng spins sa Arabic or dill naman sa English kung tawagin. Itong gamit ko ay dry. Isasalain natin. Baka kasi may ano, may mga bato or ano dyan. Ayan oh, hindi natin isasali. Isang malaking kutsara yung nilagay ko kanina. Pero depende yan sa inyo guys. Pwede nyo lagyan, pwedeng hindi. Okay? Ngayon, takpan natin uli at lutuin ng ten minutes, then kukunin na natin. Bismillah, ngayon maglagay tayo ng kanin dito sa isang Pyrex. At imas natin, bismillah. Yung naimas natin, ilagay natin sa loob ng blender. Bismillah. I-blend naman natin. Ngayon, i-blend na natin. Una.
Hindi pa yan tapos, no?
Hmm. I-blend na natin.
Kapag namuo na na ganyan yung kanin, kunin na natin. Yan, naglagay ako ng konting mantika, one teaspoon sa aking kamay para maganda yung ating ano, pagka halo dito sa kanin. Pagkatapos natin i-blender, ipaghalo natin, des maglagay tayo ng one teaspoon na mantika sa ating kamay para hindi kakapit yung kanin sa ating kamay. Katulad nito, oh, di ba? Walang kanin. Kasi naglagay ko ng mantika. Kung hindi ka maglalagay ng mantika, malapot, hindi mo mahahawak yung kanin kasi lumapot na siya. Kaya kailangan guys, pag i-blender ninyo yung kanin, hindi yung sobrang lamig-lamig. Kailangan palamigin nyo lang. Tapos pag yung kaya nyo nang hawakan o kaya nang i-blender, i-blender nyo na. Kasi katulad ng ganito, pag maghalo kayo ng ganito, tas malamig na yung kanin, mahirap siyang haluin. Ito, hahaluin ko pa to siya ng mabuti, pero okay na to, pwede na. Ayan o. Oh. Ito na yung ating kanin. Naisukat ko na nga pala ito siya dito sa teaspoon. Ayan, one teaspoon. Kung nalalakihan kayo sa one teaspoon, pwede nyo naman bawasan ng konti. Lahat yan, naisukat ko na siya lahat. Ayan. Maganda nga pala to gawin guys kapag yung pagkagiling nyo ay gagawin nyo na dahil maganda siya. Pag inilagay nyo siya sa rep, titigas, pangit na siya gawin. Kailangan kung anong araw na ginawa mo siya, yun din ang araw na uh, tapusin mo siya. Ito na nga pala yung ating meat. Inilagay ko siya dito para kung may mga oil siya natitira ay mahuhulog. Pero pwede nyo namang hindi gayahin to. So ngayon, umpisahan na natin sa paggawa. Ipapakita ko sa inyo kung paano ko siya gagawin. Dahil nga naisukat ko na, kailangan yung ating kamay lagyan natin ng mantika para maganda yung ating pagkabilog. So, nabilog na natin dito sa gitna, bubutasan natin ng dahan-dahan para hindi masira yung kanin. Ayan, nabutasan ko na. Kukuha tayo ng meat at ilagay naman natin dito sa loob. Nailalagay na natin meat. Then, ngayon, i-close natin. Madali lang gumawa nito, guys.
Ito na guys. Ganito lang. I-post mo siya ng ganyan. Tapos, ganyan. Yan. Para maging lemon. Ayan. Diba? Para siyang lemon. So, may nagawa na ako dito na isa, dalawa. Ayan. Para silang lemon. Diba cute? Ayan. Ito na yung ating kubba or rice kubba or Iraqi kubba. Nagawa ko na siya. Ito. Ito lahat yung aking nagawa sa isang kilo. Napatigas ko na din to. Nalagay ko na din siya sa freezer. O, diba? Ang tigas na ngayon, kahit itapon pa natin, hindi, hindi na siya matitibag. Huwag mo lang itapon sa noo ng kasama mo, tiyak matitibag yun. <laughs> Charot lang. So, ayan guys, ilagay na natin ngayon sa isang sulupin. Bismillah. Sa isang sulupin, ilalagay ko naman ang sampu. Ito. Ay, ilalagay ko na lang twenty kasi malaki yung aking sulupin. fifteen. twenty. Ayan, sa isang sulupin, twenty yung aking inilagay. Sa isang kilong bigas, ang nagawa ko ay eighty peraso. Lahat ang nagawa natin ay eighty. Diba? Ngayon, ilagay na natin ito siya sa freezer.